Yo, what's up once again mga kabarangay? At at this time ay bukas tayo ng Binondo, Manila. Kung bakit, alamin natin. Ayan. Kasalukuyan tayo nasa Binondo, Manila today. At yan, nakita natin yung mga bata nasa, na nagsasayaw ng ano, ng ewan ko ba, Dragon Dance yata ang tawag dyan dahil katatapos lang ng Kung Hei Fat Choy or Chinese New Year ay uh, ika nga ay um, medyo nasugagaan natin diyan sa Binondo, Manila, ang mga batang yan habang uh, traffic. At uh, nakasakay tayo ng tricycle at uh, pinagmamasdan, natutuwa ako dyan sa mga batang yan. Oops, tingnan nga natin, makiusyoso tayo. Ayan, oh. Talagang chug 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 chug. Ganun ang sound eh. Ayan ang mga sound nila habang uh, ika nga ay um, ayan, sakay kami dyan ng tricycle, oh. Si Kapitan, si Captain Action Ding, si Consiel Jerry, at yung driver na yan na chinichika-chika ko pa nga, Echos Echos, Ex Maracas. Ayan, oh, oops, silipin natin ang <laughs> dalawa. Tuwa-tuwa kaya kami dyan mga kabarangay dahil nasa ano kami, nasa tawag dito, e-bike ba yan o tok-tok? Ang tawag dyan. Ayan, tugudug, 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 tugudug. Ayan, ang nakakatuwa yung mga batang yan. Talagang parang namamasko sila or nanghihingi ng konting, uh, konting ano, abuloy sa mga bawat pwestong mapuntahan. Napakiusapan ko, sabi ko, bablog ko kayo, sasama ko kayo sa vlog. At yan, tuwa-tuwa kami. At nagpunta kami dyan sa electronic shop sa Raon. Tumuloy na rin kami dyan. Pagkatapos namin makumuha ng t-shirt. Ayan. So, ayan nga. Dahil ay magpa-vlog ng may-ari ng t-shirt, hindi raw po pwede. So, ayan. Punta kami at tumingin kami ng uh, concert uh, sound system at para gagamitin sa barangay at si Vice Ganda umaariba pa dyan habang kami ay bumibili. Tapos, so, silipin natin yung kanilang mga products, mga items dyan. Ayan, oh. Pasilip lang yan kasi ang mga Chinese ayaw pumayag na i-vlog yung store nila. Ewan ko ba kung bakit. Mga, ito yung mga kemido. <clears throat> Tapos yan, tinetesting na namin yung binili namin sound system para sa barangay. Dahil pag may mga session nga naman, eh mahirap yung wala tayong sariling sound system at mga luma na yung sound system dito sa barangay hall. So magaling yung technician at uh, tinitimpla yung ating mga gamit. And at this point, uh, kumuha pa siya ng isang extra L C D uh, T V para ma-testing natin kung talagang tumutunog nga yung ano, yung uh, nabili natin na ano, na subwoofer, dalawa, tapos isang amplifier, tapos isang video kay uh, amplifier din para yan. At kumakanta pa si Kapitan. Tinetesting namin eh kung maganda nga yung sound. At uh, talagang ika nga eh, kailangan ma-check natin lahat-lahat, no, bago gamitin at bago i-pull out yung product. Kasi at saka yung item, kasi nga eh, siyempre binayaran natin yan, pagkamahal-mahal pa naman yan. So yan ay provided na sangguniang barangay para sa ating uh, mga events na sa pagpupulong or pag may mga meeting ang mga iba't ibang asosasyon or uh, mga organisasyon dito sa ating barangay, may magagamit tayo. At yan, tiningnan namin yung bako. Ang tawag dyan, um, ano ba tawag dyan? Yung bako, yung electric bako na jug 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 jug, yung talagang super, ewan ko ba? Nakalimutan ko na kung anong tawag dyan. Ah, jackhammer! Ayan. At uh, kumuha din ng personal na jackhammer si Kapitan. Dahil uh, siyempre nga naman, para sa kanyang West Creek, kailangan yan. At saka dito sa ating mga gagawing mga stalls dito, para hindi na tayo rumenta ng ka nga, eh, jackhammer. Kasi kailangan, pangunahin pangangailangan natin yan sa ating mga projects. Eh, mantakin nyo naman yan. Talagang ipinoprovide ng ating sangguniang barangay headed by Captain Art Lirio at ng ating mga sangguniang barangay officers na talagang uh, mapunuan ang ating mga pangangailangan sa sangguniang barangay. At araw-araw ay talakayan kami ng talakayan at nagkakaisa ang sangguniang barangay para sa kauunlad ng ating mga proyekto. At uh, bawat isa ay kumikilos para sa ika nga ay more progress ng ating barangay. So lahat ng lakad namin ay gusto kong kasama ko kayo lagi, as what I've said before. At ay pinapangako ko sa inyo na ang bawat ganap natin dito sa barangay ay makikita ninyo sa ating mga posts or mga vlogs dito. At kaya naman kinukunan ko yan para makita nyo at magkaroon kayo ng ideya. Dahil super power yan. Ang brand niya ay Eagle. At shout out sa mga taga-Eagle Company na nag-provide ng magandang makinaryang yan. At uh, talagang napakalakas niyan. Ewan ko ba kung ilang horsepower yan. Talagang napakalakas yan. Makikita natin maya-maya at checkin. Ayan na nga oh. Diba? Tetestingin yan kung gaano kalakas. Oh, sample. And to the max na talaga na crowded yung area. Ay, hindi pala, hindi pala masyadong crowded itong Binondo, Manila. Kasi this time medyo tapos na Kung Hai Pacho at pagkatapos namin itumuloy kami dyan sa West Creek Farm ng ating barangay captain. Kasi nga yung uh, kanyang hipag ay galing sa Amerika, eh, nag-celebrate ng birthday dyan. And at this point, kami munang unang kakain bago yung iba. Charot. Dahil hindi pa nagdadating ng mga bisita, super uh, merienda to the max kami dyan with biko, meron pang uh, pansit uh, habhab, may uh, uh, inihaw na tilapia, may grilled chicken sa uling, at may barakong kape especially dahil ang mga bisita dyan ay isang uh, mag-asawang uh, isang Pilipina at isang Mexican-American na nakakaintindi rin ng konti pero Tagalog, pero siyempre hindi naman siguro fluent. At uh, ini-English-English ko pa dyan kahit uh, kasi hodang magbalubaloktot ang dila ko. Basta importante nakapag-English ako. Eh, alam mo naman ang si Leboicuts masyadong ambisyoso pagdating sa mga foreigner. Ma-entertain naman natin sa ating barangay at lumabas yung ating mga yung ating mga talent na makapag-entertain naman tayo ng ating mga bisita dito dahil uh, gusto nating mawili sila dito sa ating lugar at napaka-fresh naman talaga ng ambience dyan sa West Creek Farm. O atensyon, yung mga gustong magpabook para sa summer escapades ay magpabook na kayo sa West Creek Farm. And at this time ay talaga namang iniikot-ikot natin yan at uh, ika nga eh, uh, darating ang mga bisita. So nauna tayong dumating dyan at that point, eh medyo naghihintay pa tayo ng uh, kaunting lilim pa ng kaunting pa kasi mainit nga eh, sikat ang araw kanina galing Manila. So yan, magpalamig muna tayo bago tayo dumiretso sa barangay at dalhin natin ang ating mga pinamili. Ayan. So hindi na namin pinakita sa inyo mga pinamili. Basta yan lang, may point tayo. And thank you for watching. Thank you.